Hindi ko nakabase sa stars eh. Batak lang yun pag ganun, mataas stars. Pero yung palo, iba yun. Meron kasi guys, batak lang, malaki stars. Pero 80-80 pagka ano, sinalang mo na sa mga high stakes game.
So, saan ka doon? Sa high stake games ka?
Oo, meron tayo kasing sinasabing ano eh. Ay, grabe yan, mataas stars niya. Oh, patay sa Lord! Ay, kala ko pinatay ng Lord. Wait nga, ang ingay kasi ng ano ko, viewers ko eh.
Uy.
Uy. Uy, gagi, patay ako. Ang dami nyo kasing tanong, naglalaro yung tao eh.
$1 Freddy ba? Parang. Kasi ano siya sa Steam eh. Kung merong Steam Freddy.
Ang dami nyo tinatanong sa akin eh. Hindi ako makapokus guys eh.
Puro kayo tanong eh.
Puro kayo tanong eh. Sa podcast, di kayo nagtatanong eh.
Tama.
Buti na lang walang challenge ngayon, no? Kaso yung ano ko, win rate ko. Oo, pwede na yan. Pagka ano.
Aray, sakit na. Uy, gago legit, di siya nagbibiro. Aray!
Uy, gagi, ganda ng ulti ni ano.
O, taki mo.
Uy, nasipa.
Si Wangwang ah.
Aray, buti may healer tayo.
Ito. Patay na yung 1-1.
Ay, gagi.
Wala, basic ML, pina-early ko lang.
Ay, wipe out.
Nana, meron silang Layla.
Basta iba ang batak sa palo.
Pay to win, oh.
Tama si Tori, kahit 1,000 stars yan, masasabi nyo bang palo yan? Di ba batak lang?
Tama.
Oo.
Halata sa muka.
<laughs> Halata naman sa mukha, batak na eh.
Sa mukha pa lang eh. Oh, papuwi si Letty.
Oy, oy, ang pangit! Wag!
Kinakabog ka, mother. <laughs> Hindi, mamahalin na yan.
Ay, maganda pala.
Ano, oh, tumalo na yung 1-1.
SS, Fred.
Meron na agad sila ng mamahaling character.
Oh, dadash na ako sa SS mo ha.
Wala namang skin.
Oh. Walang ulti, nag-ulti na 1-1.
Pinag-iiwa ko na tol ha.
Slip past the guard and go further inside.
Sabi ng 1-1, gago na Bele.
Ayun ang ganda daw ng example. Oh, di ba? Perfect example. Kahit pag 1,000 stars ba si Tori, matatakot na kayo sa kanya?
Eh, aura, aura.
True.
Aura, aura.
Oh.
Ay, jump.
Uy, wag kayo paubos, tol.
Patay, out, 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 out. Yung ba, bese nila.
Yeah.
Anong bese?
Bese pala. Base.
Base?
Base. <laughs>
Ang kanilang base?
Di ka na mag-lapis.
Oh, boom. Oh, boom.
Ano yun?
Patay!
Uy, bata ka pa, tol.
Ito.
Ano, Frederick?
Tolit, Savage! Savage!
Yan, sige.
Savage kami! Ano ba yan? Naretry ako? Bulokis.
Normalin!
Hoy, mga tatakbuhin.
Tatakbuhin, oh! Tatakbuhin! Ano na, oy?
Open the cell door.
Oh, SSan mo na ako. Ah!
Saan ka mga nakalive? Mas sa YouTube tsaka sa TikTok.
Ay,
Nakagulat naman to si Wae.
Wala ka naman.
Ikaw lang pwede mag... <laughs>
Daig mo na content, daig mo nag-horror game eh.
Ay, parang horror game. Ah! Parang horror game kasi nangyayari dito.
Ito, patay. 1, 1, 1, 1.
Search for Guan.
Oh, pwede rin.
Alam mo yun eh. Yung mga ano guys, yung cons, parang music, yung music, yung parang orchestra ganon, tas Demon Slayer papatugtugin.
Alam mo lang naman, mayayain na yung tao eh.
Bumili akong ganon ticket. Sa ano gagawin? Sa Shangri-La ba yun?
Eh.
Sinearch ko eh. Gusto ko yun yung mga ano, yung parang ano, banda sila.
Rage Theater.